So, hi guys! Good day sa inyo lahat. Ipapakita ko lang sa inyo ang laman ng aking luggage. Ako po ay trip ako sa Hong Kong and then gusto ko lang makita nyo kung ano yung laman ng aking bag, ano yung dapat dalhin kung kayo ay pupunta sa Hong Kong. Mga essentials. So, sa aking luggage guys, ang laman nito is, ayan, may medicine, mga medicines yan. Nilagyan ko lang ng biscuits. Isa to sa dapat nyong dalhin sa Hong Kong guys, travel adapter. Kakailangan ninyo to guys doon kasi iba yung socket nila. This is a universal travel adapter. Ngayon na kasi yung trip namin at naghanda na tayo sa mga dadalhin. And then, bumili din ako ng foldable or collapsible dipper. I bought this online. Hindi siya umabot ng 50 pesos yung price nito. Wala kasing bidet doon guys, so magdala kayo ng collapsible water dipper. So, ito naman guys, tripod ko. Magdala ko ng tripod. At ito din, kasi very lightweight siya. Baka sumakit yung paa ko sa kalalakad. Marami kasing pupuntahan ng mga lugar doon. Tsaka ito guys, towel ko, mga undergarments ko, tsaka mga polo. Pang cover up ko yan. Dito naman guys, is mga susuotin ko na damit.
Ito din guys, need nyong magdala nito, lalo na kung pupunta kayo sa Disneyland.
Diyan. Mga susuotin ko lang.
Doon guys, mahal ang tubig. Kaya kakailanganin nyo to, magdala kayo ng foldable water tumbler. May free water din doon sa Disneyland. Kaya makakasave talaga kayo kung magdadala kayo ng foldable water tumbler. Very convenient siya. Pwede niyo siyang makip din sa bags niyo kung wala na siyang lamang tubig. Napakaganda, di ba? I bought this for only 75 pesos online lang. Napakamura pa. So ano pang hinihintay nyo guys? I-check out nyo lang nasa yellow basket para meron na kayong water tumbler. This is very useful. Pwede niyo siyang madala kahit saan, sa office, magsisimba kayo, magmo-mall. Magagamit nyo to guys kahit wala kayong trip. Ano pang hinintay nyo? I-check out nyo lang sa yellow basket kung gusto nyo din ito.
Namoy ko siya talaga kanina. Baka kasi, di ba, amoy na plastic or rubber, wala naman. Tsaka ang galing niya, oh. Masabit niyo siya sa inyong bag. O, ayan. So, kung kayo guys, naghahanap din kayo ng ganitong tumbler na, ayan, pwede siyang makip. Pag wala ng laman, malagay sa bag nyo. Tsaka hindi siya agaw space ba. Kung, for example, wala na siyang tubig, pwede nyo siyang malagay sa mga compartments ng bag ninyo, di ba? Ang galing. Galing talaga na nakaisip nito. Bago ko lang na-discover itong ganitong tumbler at sobrang humanga talaga ako. Ang galing lang talaga sa nakaisip nito, guys. Lalo na sa mga mahihilig dyan sa travel, di ba?
Magagamit nyo to, guys. May coming trip kasi ako, guys. And sa pupuntahan ko na isang activity is stricto sila. Ito yung kailangan gamitin na tumbler. So ito guys, napakamura lang for only 75 pesos. Meron ka ng ganitong kagandang tumbler. Very lightweight, very convenient dalhin. Kung gusto nyo din to guys, may upcoming trip travel kayo. I-try nyo to guys. Nasa yellow basket lang kung gusto nyo din ito.